Ilang malalapit kay Vice ang nakachika ng Abante at nagsabing sobrang happy raw ngayon ang Unkabogable Star. Actually, masaya at sobrang proud si Meme Vice dahil sa pelikula niyang And the Breadwinner Is dahil bukod sa nangunguna sila sa 50th Metro Manila Film Festival ay talaga namang marami ang pumupuri sa pelikula. Sabi nga ng mga nakapanood na ng And the Breadwinner Is, ang pelikulang ito raw ay the best movie ni Meme Vice. At least na wala man ang isang taon sa MMFF si Vice ay ang bongga naman ang kanyang pagbabalik. Tama lang daw ang desisyon ni Vice na this time ay mag-collab sila ni Direk John Robles Lana. Anyway, masaya rin daw si Vice dahil napakarami niyang mga kaibigang artista na talaga namang todo ang suporta sa And the Breadwinner Is at damang-dama raw ang Unkabogable Star ang pagmamahal ng mga ito sa kanya. Anyway, may iba namang nagsasabi sa tagumpay ngayon ng And the Breadwinner Is ni Vice sa MMFF 2024 ay dapat lang daw na paghandaan na niya ang next movie niya para sa MMFF 2025 para siguradong mga mog na naman siya. Makalipas ang 6 na taon, si Judy Ann Santos ang muling hinirang na Best Actress sa Metro Manila Film Festival o MMFF na sakto pa ay nagdiriwang ngayon ng Golden Anniversary. Kinilala si Juday dahil sa mahusay niyang pagganap sa 2024 entry na Espantaho mula sa direksyon ni Chito S. Roño. Kung matatandaan, taong 2019 nang huling manalo ang aktres sa MMFF dahil sa pelikulang Mindanao na idinirect ni Brillante Mendoza at noong 2006 naman ang una niyang MMFF Award sa pelikulang Kasal, Kasali, Kasalo, directed by Jose Javier Reyes. Anyway, ang swerte ng celebrity mom dahil ang mga tropeyo ng MMFF 15 na iginawad sa mga nanalo ay gawa sa silver figurine with an upper torso of film reel and film strip mula sa disenyo ng Filipino-American visual artist based in Orlando, Florida na si Jeffrey Figueras Manuel. Sa nakaraang media launch ng Espantaho ay nabanggit ng aktres na hindi niya in-expect na mananalo siya pero kung papalarin ay bonus yung bilang artista at co-producer ng pelikula. Yes, pinasok na ni Judy Ann ang pagpuproduce under the guidance of Quantum Films producer Attorney Juji V. Alonso gamit ang production company niyang Purple Bunny. Kaya concern ngayon ng aktres ay sana maraming makapanood ng Espantaho na kasalukuyang nasa top 3. Sa ginanap na gabi ng parangal noong December 27 sa Solaire Grand Ballroom, Solaire Resort Entertainment City ay kitang-kita ang kaba ng aktres bago inanunsyo ang winner ng Best Actress dahil ang matindi niyang katunggali ay walang iba kundi ang star for all season na si Miss Vilma Santos para sa pelikulang Uninvited mula sa direksyon ni Dan Villegas.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.